O ngayon naman, tuloy-tuloy tayo dito sa ito, may na, ano pa eh, nagkaroon pa ng yung, 'di ba, yung ethanol wastewater spill sa Negros Oriental. Alam ko apektado rin sila ng Bagyong Tino. Makakausap natin doon yung isang residente dyan sa Barangay Looc, Bais City sa Negros Oriental. At alam ko state of calamity na dyan sa ano no, sa Bais. Makakausap natin sa linya ng telepono Roldan Leguis. Roldan, oh, good morning sa programang Kabayan.
Okay, magandang umaga din, sir.
Oo, kamusta naman dyan? Kasi 'di ba yung wastewater spill na nakaapekto diyan sa alam ko 19 na barangay. So yung Looc, taga riyan ka, kamusta naman at apektado kayo?
Oh, apektado kami ngayon, sir, kasi sa ngayon, suspended na rin yung biyahe namin sa ngayon sa Dolphin Watching and Manjuyod Sandbar.
Hmm. Mhm.
Kaya ngayon, sa yung tubig, kulay pula pa rin.
Hmm. Okay.
Hindi po masyadong malinaw.
Dahil din sa ethanol, tama ba? Yung na-contaminate ng ethanol, 'di ba?
Oo, sir.
Oo.
Oo po, sir.
O pero sabi nila by Tuesday daw eh hopefully na makomplete na yung repair nung mismo nangyari diyan sa industrial ano.
Oo, sa ngayon, inupinsahan naman nila, sir, na inayos na yung kuan, yung nasira.
Oo. Oo. Oo.
Okay.
Ano ka ba? Mangingisda ka ba, Roldan?
Pan, sir, nag-boat captain po ako sa pan, dolphin watching, yung pang turista.
Oo. Ah, okay. And then ibig sabihin bawal, 'di ba? Ngayon yung lahat ng isda diyan namatay, no? Bunsod nitong wastewater spill, tama ba?
Oo, marami pong namatay, sir. Oo po. Oo po, sir.
Ah, so bali boat captain ka diyan sa Dolphin, tama ba? Yung watching.
Oo, sa dolphin watching, oo.
Ah, okay. So napektado yung inyong ano ho, kabuhayan, tama ba?
Apektado rin, sir, wala kaming biyahe ngayon.
Hmm.
Suspended yung mga biyahe namin.
Hmm.
Lahat na bangka dito.
Hmm. So yung ano, let's say yung mga isda bawal maging ano, mag-consume kayo, bawal ang kumain ng isda ngayon diyan sa air.
Oo, so, yung shell at saka yung isda, bawal pa rin dito, sir.
Mhm.
Oh, wala pa rin nanguhuli ng isda sa ngayon.
Mhm. Kailan ba nangyari yon? Bali ano na ba? May ilang araw na rin kayong ganyan na apektado?
Mga isang linggo niya ata, sir, yung sa 27, yung Lunes.
Isang linggo na? Oo. Yun nangyari, yung spill.
Nangyari po, yung nangyari yung kuan.
Wastewater spill. Tama?
Opo.
Oo. Pero ngayon ba, Roldan, apektado rin kayo nitong bagyong si Tino?
Oo, kasi dito sa amin, sir, apektado dito sa amin. Kaya yung mga bangka namin, ini-safety na namin ngayon.
Mhm. Okay.
O, kaya tinanggalan na namin yung mga atop.
Okay.
Tapos ilagay na namin sa yung safety na lugar.
Oo. Pero teka, oo.
Kasi,
Eh di ba nandyan din yung ano eh, Bulkang Kanlaon eh. Ang dami palang mga ano diyan eh, kalamidad na nangyayari sa area nyo.
oo, ganyan sir.
Oo. Pero ano bang ginagawa ng LGUs? Katulad nito mga mangingisda, siyempre apektado ang hanap buhay. Katulad mo, boat captain, nakakakuha naman ba kayo ng ayuda so far? Dahil siyempre walang isda, ha?
O, sa saan sir? Ng kadawatan.
Ano?
At yung sa Biyernes sir, ano, nakatanggap kami ng 5K, binigyan kami sa kuan doon sa ethanol, bumibigay sila ng 5K.
Hmm. Hmm.
Tapos sa kuan naman dito, yung sa DSWD, nagbibigay din sila ng ano, ayuda, yung bigas, mga grocery.
Ah.
Doon lang sila sa tourism.
Okay, oo. So at least eh, sana within the week eh maayos na, no? At siyempre tatagal din siguro yung bago bumalik sa normal, no? Yung mga isda diyan.
So, parang ang estimate nila sir, parang 3 buwan siguro sir, ang estimate nila.
Tama ba? Oo. Ah, ganun? Bago bumalik sa normal yung marine life?
Oo, bago pa mabalik kasi ano, para pang pulang-pula pa yung tubig.
Oo. Oo. Okay. Sige, Roldan ha. Maraming salamat sa oras at sana ingat kayo dyan at gumanda naman ang panahon at at least ma-resolve na yung problema dyan sa wastewater spill.
Oh, sige.
Salamat.
Opo.
Okay.
Salamat din po sir. Salamat.
Okay. Yan ho si Roldan Leguis, residente ho sa Barangay Looc, Bais City, Negros Oriental.